Hi guys! Tayo ay gagawa ng ating dinner. So, mayroon tayong dalawang tomato. Tanggalin lang natin ito. So, gagawa tayo ng salad. So, mayroon tayo ditong lettuce. So, kuha tayo ng mga ilang peraso. So, kumuha ko ng apat. Hugasan natin. May cheese din dito ako. Ayan, ilagay lang natin dyan. Cut natin ito. Then, ilagay natin dito. So, gawa tayo ng sauce. So, may isa tayong garlic. Shred natin to. Maglagay tayo ng 2 teaspoon of peanut. Any kind of peanut will do. Yung may tamis o wala. Ito ay hindi gaanong matamis since ito ay Spanish. Itong hoisin sauce. Ganito siya kadami. Natin ng 3 tablespoon of water. Lagyan natin ng honey, 1 teaspoon, para mag-balance yung salt at saka sweet siya. So, kailangan nating haluin. Nilagyan natin siya ng soy sauce. Ay, ang sarap, promise. Spring roll vermicelli ng Vietnamese. Ay, ang sarap. So, ating ihalo na yung ating salad. Haluin lang natin. Just put mozzarella on top. So, at the same time, meron din akong bread na may olive oil and mozzarella. Let's give verdict sa ating sauce. So, tikman natin. Dapat ito ay Vietnamese spring roll. Itong sauce na to para sa Vietnamese spring roll. Dahil tayo ay tinatamad, ito na lang salad. Nilagay ko sa salad. Ang sarap niya. Sa mga mahilig sa salad at saka sa walang allergy sa peanut, pwede nyo itong gawin. A little bit spicy. Gawa ng garlic. Super recommended siya. Ang sarap. Grabe, ang sarap. Ang sarap ng sauce talaga. Promise. Hindi budol siya. Dito na magtatapos, guys. Salamat sa panonood. Thank you so much. Thank you so much. Adios.